Gusto talaga magbigay sa mga tao, sa mga mahihirap, dapat wag na i-video-video. Kasi pag nag-video-video kayo, parang may something in return <laughs> din yun eh. <laughs> Dapat kung totoong gusto niyo magbigay at tumulong sa tao, wag kayo mag-video-video. Yon lang, bye. Asa si Mayor? Asa si Mayor? Asa si Mayor? Si Mayor? Asa si Mayor? By appointment si Mayor, hoy! Sa Coron, Palawan. Asa si Mayor? Asa si Mayor? Asa si Mayor? Hoy, by appointment si Mayor! Kaguluhan sa Coron, Palawan. Asa si Mayor? Asa si Mayor? Asa si Mayor? Oo. Asa si Mayor? Yan, asa si Mayor? Asa si Mayor? Asa si Mayor? Eh, asa si Mayor eh? Asa si Mayor? Asa si Mayor? What? Asa si Mayor? Kasi ganito lang, kung gusto talaga ninyo tumulong sa mga mahirap, dapat tumulong kayo with all your heart. Hindi na kayo dapat mag-video-video. Hindi magulo yung mga pinagbigyan ninyo, dapat binigyan ninyo ng staff or para maku- maklaim nila ang mga premyo nila. Stop na lang bawat isa. Or di kaya kung nakulangan kayo ng pera, bigay kayo ng one hundred pesos, yung one million ninyo. Isa million, one million na tao, di na kaya bigay one hundred pesos lang dapat, you know?
ten thousand na tao na rin.
Nothing against these people who are helping people who are in need, especially yung mga mahirap. Pero sometimes be considerate enough. Be considerate enough sa feeling ng other people, you know? Like mga mahirap, be considerate. Yeah, wala ko against you na tumutulong sa mga mahirap, guys. Dapat pag nag-organize kayo ng mga show sa mga probinsya, sa mga probinsya, edi sikat na kayo, dapat nakipag-coordinate na kayo sa mga mayor. Hindi right there and then hinanap nyo, asan si mayor? Asan si mayor? Di ba? Dapat makipag-coordinate. Kasi alam nyo, sikat na kayo, maraming dadalo. And at the same time, dapat magbibigay kayo ng premyo, dapat Uh, i-stop na lang ninyo lahat kasi ang daming tao nangangailangan or, or something, nag-anunsyo kayo, nagbibigay kayo ng maraming pera or games game ka, no? Kawawa naman yung iba. Kaya nag, nag, nag-issue sila ng sama ng loob nila. Ganon lang yun, guys. Dapat kung as much as possible, ta- gaya ng sinabi ng friend ko, dapat one hundred pesos ang binigay bawat isa. Pag one hundred pesos, of course, one million na tao matatanggap ng one hundred pesos bawat isa.
ten thousand na tao na ang matatanggap.
Ganon lang. Huwag na yung mga ganon-ganon mga games. Kasi mga iba, hindi na ibibigay, edi kawawa naman, di ba? Be considerate sa feelings ng mga mahirap. Yun lang, bye.